Kamusta mga kaibigan ko? Ito ang Caesarea ngayon. Normal ang pamumuhay ng tao dito. Ayan o, parang baliwala sa kanila yung gera doon sa south. Ayan o, tingnan nyo, ang daming mga bata. Ang dami. Ayan. Tapos, ayan o. Maraming isda dito. Ah, napakita ko na dati yung isda na yan na ano eh. Sa dalawang, ay, dinadakot nila yung isda. Bawal yan eh. Mga bata talagang kulit, ano. Ayan. Tapos doon, parang may, hindi ko alam kung anong ginagawa doon. Ayun, umaakyat yung, nagpa-practice yata sila ng ano yun. Ayan, oh. Ayun yung bata. Ah, parang ano. Ay ba, pinapractice niya? Ayun, bumaba. <laughs> Tama, oh, parang wala dito sa Caesarea. Sa Caesarea, ito yun ah. Caesarea Rothschild Center. Ayan. Dito, dito kami. So, wala. At ganito ang buhay dito. Parang wala lang. Mas buhay na buhay pa pala ang tao dito sa Caesarea compare doon sa Hadera. Ang daming tao dito, oh. Mas buhay na buhay. So, yun guys, ang update. Ang update dito. Maraming tao, normal ang pamumuhay. Kasi nga, medyo malayo sa south. At saka dito, <laughs> ayan, kamuntik na yung bata umano dun sa ano, hindi ko nakuhanan, kamuntik na yung bata umano dun sa tubig ng mga <laughs> isda. Tumakbo yung ina eh. <laughs> Ayan. So, yan. Tapos sila dito sa ano, doon sa loob, mga matatanda naglalaro ng bridge, isa na si Rina. So, yan guys. Mas aktibo pa or mas normal pa ang pamumuhay ng tao dito kaysa sa Hadera. Ayan no, baliwala sa kanila. Paulit-ulit lang eh, no? Kasi nakakatuwa lang eh. Hindi sila affected dito. Ayan. So, yan. Yan ang aking update dito sa Caesarea.